Laber. Ah, meron. Dito. Sino pong kakarating?
Ako.
Ano pong atin?
Ang akin kasi, Master, ano na to eh, bumalik lang yung naramdaman ko to last two months siguro. Pero ito, nangyari na ito noon. Yung sa ganito ko na sumasakit.
Hmm.
Pag hinata kong ganyan, masakit. Tapos yung dito, parang naiipit ko.
Hmm.
Pati yung, meron po ako.
May short kayo. Oh, sige, may short kayo. Nakaano kayo, i-grip yung ano nyo, dulo eh. Para tamaan, sayang eh. Kasi baka umaabot na yun dito eh.
Yung dito ko nga, minsan na ano ko eh.
Oh, yun nga. Sige, mag-short kayo sir. Medyo mano eh.
Nararamdaman ko.
Ulit, ulit. Pag ginaganyan mo, inahugot mo, may masakit dito.
Hmm, yan, yan.
Tapos, dito, sumasakit dyan, pag ganyan. Ano ba nangyari sa inyo? May mga semplang ba kayo before? Dulas sa...
Tatlong, tatlong beses sa motor. Itong huli, kasi nagagrab ako ngayon eh.
Hmm. Mm-hmm.
Itong huli, kinabukasan, nilagnat ako.
Kasi nasemplang kayo.
Hmm.
Eh, syempre, masasaktan tayo, tao lang tayo. Ngayon, syempre, pag hindi natin kaya yung pain, minsan naanin tayo, lalagnatin tayo sa loob.
Oo.
Ngayon, hindi ka nagpapa-x-ray o nagpapa-x-ray ka rin.
Hindi. Hindi. Nung ano, nung
Saan yung tumama sa'yo nung nasemplang ka?
yung, kasi pabagsak ko sa right side eh.
Hindi ka nagpasa-pasa, ganyan.
Hindi naman. Binaliwala ko nga lang eh, kasi ang lakas ko eh.
O, eh, lakas mo eh. Kita mo, nilagnat ka rin.
Yun nga, opo. Opo.
O.
Kinabukasan, doon ko na ano, kung naramdaman, nilagnat ako itong
Doon na, hindi kasi siyempre, pagkakasesemplang pa natin, okay pa eh.
hmm.
Uuwi pa tayo niyan eh. Pero pag kinabukasan, ma, parang, akala ko baliwala lang.
Opo.
Kasi yung retaliation niyan palaging kinabukasan. Ngayon, saan nung napuruhan? Saan nung napuruhan?
Yung, yung sa bagsak ko, right side eh.
Hmm. Pag ganun. Tapos, ngayon dito sumakit.
Hmm, sa right side. Dito yung ano ko eh.
Ah, siguro na hyperextend yung biglaang, ah!
Mm.
Ngayon, akala mo baliwala lang. Pero siyempre, naunat na yung mga muscle mo, kinabukasan. Ngayon, kailan yung huling semplang mo?
Siguro yung huli kong semplang mga three years.
Sigurado?
Hmm.
Ang tagal na nun.
three years na.
Akala ko, ito lang pinag-uusapan natin.
Hindi, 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 hindi. Mga three years na.
Ah, wala na. Kasi, kaya ako makulit sa tanungan, dun ko, dun ko, tatantyahin kung may mga, mga may crack kayo sa ano.
Opo, opo.
Kasi wala kayong dalang files eh.
Oo. Mm.
Hindi kasi ito ordinaryong ganun-ganun lang eh.
Oo.
I-adjust-adjust ko yun, hahatakin ko, ikakraking ko. Kaya, talagang kailangan makulit tayo sa tanungan.
Mm.
Pero kung yan, tatlong taon na, eh kahit may fracture yan, magaling na magaling na yan. Kasi, six months lang yan eh.
Tapos yung ano ko, Master, yung dito ko, isa pa tong ano ko eh.
Hmm. Hmm. Ano yan?
Ito, umano to, yung Dalawang buwan na rin ito, magkasabay ito eh.
Ano?
Kaya, kaya lang nung nakarang araw, kasi delivery nga ako, nagbuhat ako ng bigas, twenty-five kilos, iinang ko sa motor, pinatong ko.
Hmm. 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 Hmm.
Parang hinahatak dito.
Ah, may nahata. Check natin. Wala kayong opera before.
Wala, wala po.
Hmm, sige. Tanggalin niyo muna yung sun... Ay, ano yun?
Ngayon, talagang naramdam ko masakit. Pag ginano ko masakit.
Usog ka konti rito. Tignan natin.
Pero nagtitake siya nung kuya ng ano, maintenance sa high blood.
Na? Wala yun. Hindi makaka-apekto yun sa high blood.
Wala yan. Ah,
Yung high blood naman, iba ang kakambal niyan. Ang high blood, kakambal naman yan yung mga stroke.
mm.
Stroke, mga diabetic. Pag diabetic din kayo, tsaka high blood kayo, siyempre, kailangan mag-ingat-ingat kayo sa mga pagkain matataba.
Mm, diabetes.
Diabetic din ba siya?
No, one twenty-five siya dati.
one twenty-five. One year ago.
Pero nag-take siya.
One year ago, eh, siyempre, nagbabago-bago yan.
Oo.
Depende sa daily routine natin. Kung hindi tayo napapawisan, eh, wag na tayong mag-expect ng ano, healthy tayo.
Oo.
Hindi tayo napapawisan, tapos kain tayo ng kain ng mga pares, mga lugaw ng laman eh, mga kung ano-ano, taba.
Ah, hindi. Aba.
Mukhang natawa ka, mukhang yung palagi almusal mo.
Ay,
<laughs>
yeah.
Hindi naman, hindi ito.
Bira naman, okay.
Natikim-tikim din.
Masarap kasi sa lugaw ng taba eh, no?
Hmm.
Okay, relax. Malasa eh. Pero siyempre, pag araw-araw ka rin ng bumibira ng ah, ganyan, oo, lahat ng sobra, bawal.
Delikado rin.
Tihaya ka, sir. Tignan ko yung paa mo kung pantay pa. Oh, kita mo, hindi nga pantay, oh.
Mm.
Oh. Hindi pantay, ah. Ang layo, ah. Kaya pala sumasakit yung ano mo.
Mm.
Oh, usog ka konti ron. Sige, usog ka konti. Medyo matangkad-tangkad ka eh. Hmm, ma'am, halika. Para makita nyo rin. Hmm. Kahit hindi ko na to pantayin, eh, tingnan mo sa ilalim. Oh, alin mas mahaba? Oh.
Ito.
Oh, di ba? Kahit hindi ko na hawakan eh.
Kasi ito, oh, ito.
Hmm.
Oh.
Hmm. Lalo dito, oh. Okay? Oh. Oh. Hmm. Alin mas mahaba?
Kaliwa.
Ah,
Oh, sabi ko na eh. Kaya pag umiinat ka ng ganon, oh.
Masakit dito eh.
Hindi natin alam, hindi natin alam kung alin ngayon dyan ang tama. Kung ito ba or itong umurong or itong humaba. Ngayon, pag ginaganyan mo, sumasakit yung dito mo.
May, may,
So, ibig sabihin na hyperextend siya. Ibig sabihin yan ang humaba. Kasi pag ginanon mo, nasasaktan ka eh. Pag pakabila, sa kabila, hindi.
hindi na. Pag pag ano, hindi.
Oh, ibig sabihin, ito ang tama.
Pag ano,
Ito ang tama. Isang mga semplang-semplang mo, yung mga joint-joint mo, hindi nakabalik.
hmm.
Pero mapapantay natin yan.
Ay, si Moroy.
Tapos yung, yung litid dito, sir, nung may, may matigas dito.
Sir, wala nga sa timing eh.
Ah, ganun kasama yun, sir.
Isang buo na yan. Hmm.
Hmm.
Ang haba oh. Ayan, pinakita ko na kay ma'am. Kitang-kita naman na nagbago to.
Mm-hmm.
Hmm.
Mahaba yun.
Buka natin. Dapat pag nasisemplang kayo, kahit papano, bigyan nyo ng panahon, magpa-x-ray kayo. Kung ang nararamdaman nyo ay naging, kumbaga, dalawang buwan na to, ah, isang buwan, masakit pa rin ah. Dapat nagdududa kayo kahit papano.
Yung una kong semplang, mga ano siguro, sir, eh, mga twenty twenty.
Kaya nga eh, eh tatlong beses ka na nasemplang eh.
Hmm, tatlong beses na.
Kita mo, eh siyempre, kayo nang nang mismo nagsabi, hindi, malakas kasi ako eh.
O yun nga, malakas pakiramdam.
Eh, akala mo, akala mo walang nagiging epekto, pero katagalan kasi, naghihilom naman siya.
Walang, mm.
Ang kinaklaro ko ron doon, naghihilom siya yung mga fracture, kaya kakaratihin kita. Pero siyempre, yung epekto sa katawan nyo, bangking-bangking na pala yung katawan, hindi mo alam.
Yun nga, yun nga po.
Kung ngayon mo lang nalaman, baka ngayon mo lang ito nalaman eh.
Ngayon na.
<laughs> Ngayon mo lang nalaman na mahaba na pala isang pako ah.
Oo.
Hmm. Oh. Halika ma'am. Hmm. Tingnan mo. Hmm. Ilalim.
Oo nga, pag na.
Oo nga no. <laughs> Oh, di ba? Kanina layo eh. Oh, doon pa tagilid.
Kaya pala sinasabi mo na pag ginanon mo siya,
Oo, sir, pagka, pagka tumayo ako sa libaw, sa kaliwang paa, yung kanang paa, pag ginano ko, hindi sumata, hindi, hindi lumalapat sa semento.
mm.
Eh, na pala, may knowledge ka na pala eh. Kumbaga, alam mo na pala, eh, na-notice mo na na, bah, ba't yung isa ayaw sumayad, yung isa sayad?
Hmm.
Eh kasi nga, yung isa mahaba, yung isa yung maiksi.
So, yun nga po.
Baliktad nga, hindi. Para sa akin, itong maiksi ang tama.
Yung may, may tama.
Eh kasi ito, pag ginaganon mo, dito yung sumasakit eh, yung kal- kaliwa eh. Ibig sabihin, naiinat na siya ulit. Pag ginaganon mo, no mamaya, inatin mo mamaya.
Hmm. Oh.
Kabilang side. Mabusisi kasi ako eh, sa mga nirereklamo nyo. Hanggat maaari, maipaliwanag ko kung bakit ganyan.
Mahirap yung ano, sir.
Relax. Dapa ka.
Oh.
Mas maganda yun, ganun. Hindi yung, ang sakit master, yung lumagoto ka. <laughs> Relax lang. Mm. Mm.
Okay. Tama mo yung buong palibot nung kay sir. Dito ako sa paanan. Ay, yung isang paa mo eh. <laughs> Hindi ibig sabihin.
Nung nakaraan lang yung kuya sa ano ba, Mac? Ha?
Y- yan yung ano, master, nung nung napansin ko yun, nag-ano agad ako rito.
Ano? Hmm.
Nag-chat.
Hmm. Kasi hindi po pwedeng ganon.
Ano sinabi?
Yung isa mapupudpod. Tsinelas, yung isa hindi. Kahit sa pantalon, malalaman mo yan eh. Pag nakapantalon ka.
Pero
Pag straight cut,
pag tinupi ko yung tuhod ko sa tiyan ko, ma- masakit talaga.
o kita mo, ay marami ka pala nararamdaman eh. Bunga yan ng mga ano, bunga yan ng mga, siyempre, tutukod ka sa motor eh. Pag semplang mo, bengkong-bengkong. Hindi mo na alam kasi mabilisan eh. Eh, tatlong ulit kang nasemplang, nadadagdagan ng nadadagdagan. Pero hanggat maaari, pag nadisgrasya kayo, maging curious kayo. Pa-x-ray nyo para malaman nyo kung yung anong part na sumasakit. Huwag kayo kagad tatakbo sa manghihilot. Hindi kayo ma-double damage. Tiyaya. Kahit dito sa akin, huwag kayong tumakbo kagad sa akin. Kahit X, kahit inisip nyo, oh, magaling yung si Master, kaya niya yan. Pag walang basihan, medyo mag-aalanganin din tayo.
Marami siya.
Ayan pinaka the best. Dapat palagi tayo may mga basihan, lalo kung mga madisgrasya. Ayoko mangyari yung, akala ko pa naman, magaling, yung pala, na, na-disgrasya pa ako. Diba? Ayoko mangyari yung ganun.
Parang, parang nasisipa, master.
Oo. Pero siyempre, disgrasya yan eh. Hindi nyo alam yung mga ano. Inhale. Exhale. Hmm.
Oh, sarap naman nun.
Diyan ka lang muna, ha? Huwag munang tatayo.
Ayan, may sakit.
Okay, relax lang. Perfect na yung ano eh. Perfect na yung bukaka niya eh, oh. Yung nararamdaman mong sakit, pag konti na lang, pag konti lang, habang lumilipas yung mga araw, mag-aano pa yan. Gaganda pa yan.
Mawawala na yun.
Oh, eh siyempre, ngayon lang na-adjust eh. Ngayon lang na bago. Ang laki ng inusog natin ah. Pero pag ganyan, pag konti na lang, malalaman mo naman eh. Parang lalo sumakit ah. Malalaman mo naman sa sarili mo kasi ikaw nakakaramdam eh. Pero yun nga, may pain pa siya pero, ba, parang mas gusto ko na to. Pagantay lang tayo ng mga ilang araw. Kasi ngayon pa lang nabago. Sa loob ng three years, kita mo, mga iniipon mo sa katawan mong semplang,
Tagal na.
Hmm.
No, tatlo na ako, baliwala lang sa akin kasi nga, bata pa eh. Ngayon, nagkakaedad na, nararamdaman ko na.
Wala, eh, ganun talaga ang buhay. Maswerte na tayong tumatanda tayo. Yung iba, hindi umabot sa pagkatanda. <laughs> Tibis ka agad. Alam mo na kung saan napunta yon. Hindi tumanda eh. Sige. Tignan mo ngayon kung sumasayad na yung paa mo. Oh, sige. Lakad ka? Baka hindi ka na makalakad eh. Oh.
Ah, ang bilis mo ah.
Ayos na.
Ayos.
Kasi, kasi yung pinano ko, yung ginaganyan ko, ito, hindi hindi umaabot. Pero pag ito, ay abot oh.
Nabo.
O ngayon, tignan mo. Sa kabila, ulitin mo. Oh, abot.
Hmm, abot.
Abot na.
Abot na.
<laughs> Abot na. Yes sir, kung meron man konti.
Ano ba? Ikaw ang testigo ko, di ba?
Kung meron konti, kung meron konti man dyan, eh nga, rest lang yan. Siyempre, magsusubside din yung adjustment. four to five days or three to four days. Ganun lang naman talaga eh. Hindi na si zero zero. Hmm.
Yeah.
Oh, ayos na. Oh, kasalanan mo yan. Oh, liyad ka nga, lumiyad. Oh, kabila. Oh. Oh, mas ayos na.
Hindi, dito. Dito medyo, ano, medyo may kunti pa. Sabi nga,
Konti pa. Yan yung sinasabi ko. Basta konti lang. Hindi yung palaging, ay hindi yung, ba, kasi parang ano ah, parang nadagdagan yung ano ah. Hindi po pwede. Kailangan palaging yung ganito, konti na lang. Tapos, i-relax mo na yung katawan mo, mga ilang araw, dire-diretso na. Okay?
okay.
Thank you.
Ay, ano pa, ano